So, namili nga pala ako, mga kasari, kahapon, pero kokonti lang. Yung wala lang sa aking munting tindahan. At ayan, naka-plastic pa yan. At syempre, di-display ko yan ngayon. Kung naalala nyo, last time, nag-grocery na rin ako. Ayan, na-share ko na din yun sa inyo. At ito ay umabot lang ito, mga kasari, ng hindi halata, 1,119.79 centavo. So, yung nakaraan din, nag-display na rin ako kahapon at ngayon naman is nag-grocery din kami kahapon ni Hubby at ito yung aking mga ipinamili. Siyempre, i-display ko yan ngayon at samahan nyo ako. At ito, pinamili ito ni Hubby kahapon kaya umabot siya ng 1,000 mahigit. Pero yung sa akin, mga kasari, umabot na siya ng 300 plus. Dahil ayan, namili lang ako ng kaunti. Pero puno pa naman ating tindahan. Pinupunan ko lang talaga kung anong wala lang sa ganun naman is pag naghanap ng ating mga customers, meron tayong mailalagay, di ba? So, medyo puno-punuan ngayon yung tindahan ni Kasari dahil napupunan ko na yung kung anong wala at kung anong meron sa aking munting tindahan. So, yan na lang muna at magdi-display na lang muna tayo, mga kasari. So, ayan na, mga kasari, puno na po yung ating tindahan. Ayan, pero marami pa rin talagang kulang, mga kasari, dahil gusto ko puno talaga siya. Yung parang hindi na muna ako mag-grocery ng isang linggo. So, ayan, puno pa yung ating munting tindahan. Ayan. So, ito nga pala, mga kasari, kung nakita nyo kanina, nilagay ko siya dito kasi kay Junakash ito. Nandito lang kasi siya sa bahay at maya-maya yung kain niya. So, ayan, binilan siya ng papa niya ng pagkain. At ilalagay ko lang ito doon sa may sala namin. Siyempre, tatakpan natin yan. At ayan yung kalat ko. At nagbabalak akong bumili ng aking soft drink sa susunod. Isasama ko kayo kung saan ako mamimili Nang sa ganun naman ma-update kayo. At syempre ating mga paistante dyan, ayan o, di ba puno na siya. Di katulad nung mga nakaraan, talagang paunti-unti lang ang bili ko. Pero ngayon, dahil magbabakasyon na, ayan, naglalagay na ako dyan ng kung mga ano-ano dyan sa aking istante. Ayan. So, medyo puno yung ating tindahan at syempre maganda tingnan pag puno, di ba? Puno yung ating tindahan. So, mamaya uli, mag-grocery uli ako at syempre, i-share ko yun sa inyo at i-update ko kayo. Ayan. Magliligpit na muna ako ng aking tindahan at syempre, ayan yung aking mga kapitbahay. Tahimik pa rin sila. So, yan lang. Bye-bye!